Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa bawat sulok ng baryo, may mga bulong-bulungan tungkol sa isang lumang bahay sa gilid ng kagubatan. Sinasabing kung sino man ang pumasok doon pagpatak ng dilim, hindi na muling nakalalabas ng buo. Ngunit walang nakakakita ng pruweba, puro kwento lang, puro takot lang na ipinamamana mula sa matatanda. Isang gabi ng tag-ulan, habang humahampas ang malakas na hangin at kumakalabog ang bubong ng mga bahay, napilitan si Arvin na dumaan sa daan malapit sa lumang bahay. Galing siya sa bayan, may dalang gamot para sa kanyang inang may sakit. Ang tanging naiisip niya ay makauwi agad, pero sa bawat hakbang, tila lumalalim ang katahimikan sa paligid. Naririnig niya ang huni ng kuliglig, ang mga kaluskos ng dahon, at ang tila mahihinang yabag na sumusunod sa kanya. Napatigil siya. Huminga ng malalim. Wala siyang nakikita, ngunit ramdam niya ang malamig na dampi ng hangin sa bato. Sa dilim, lumitaw ang silweta ng lumang bahay. Ang mga bintana nito'y nakabukas, parang may mga matang nakamasid. Pinilit niyang huwag tumingin, pero may kakaibang puwersang tila humihila sa kanyang mga paa papalapit. Sa baryo, laging may nagsasabi, "Huwag mong hahayaang makatingin ka sa loob ng bahay. Baka may makita kang hindi mo na makalimutan." Ngunit sa gabing iyon, habang kumikidlat sa langit, dumampi ang liwanag sa loob ng bintana. At doon, sa kabila ng dilim, may anyong gumagalaw. Nagpintig ang kanyang dibdib. Hindi siya makatakbo, hindi rin makapagsalita. Parang may humawak sa kanyang balikat, malamig, mabigat, at mahigpit. Sa sandaling iyon, naalala niya ang kwento ng kanyang lola, na ang bahay daw ay hindi basta iniwan. May iniwang kasunduan, may iniwang lihim, at kung sino man ang makatagpo ng lihim na iyon, siya raw ang magiging susi sa pagbitaw o pagbabalik ng anino. Muling umihip ang malakas na hangin, halos tangayin ang kanyang katawan. At mula sa loob ng bahay, may tinig na bumulong sa kanyang pangalan. Arvin! Ang kanyang mga matay dahan-dahang tumingin sa bintana, kahit anong pigil ng kanyang isipan. At sa mismong saglit na iyon, nakita niya. Nakita niya ang isang babae. Maputla ang balat, mahaba ang buhok na tila sumasabay sa hampas ng hangin. Ngunit ang mga mata nito'y walang puti, puro dilim lang, parang malalim na balon na walang hanggan. Nang magtagpo ang kanilang mga titig, biglang sumikip ang dibdib ni Arvin. Parang pinipiga ang kanyang puso. Parang hinihigop siya papasok sa loob ng bahay. Napaatras siya, pero bawat hakbang niya'y tila mas lalo siyang nilalapit sa lumang pintuan. Naroon na siya, halos maabot ng kanyang kamay ang kahoy na nababalutan ng lumo. At bago pa niya namalayang nahipo niya ang pinto, kusa itong bumukas, bagamat walang humawak. Sa loob ay may liwanag ng kandila, nanginginig, sumasayaw sa bawat ihip ng hangin.
At doon, sa gitna ng lumang silid, may mesa. May nakalatag na lumang banig, at sa ibabaw nito'y nakasulat sa lumang baybayin. Ngunit ang kakaiba, nakasulat ang kanyang pangalan. Arvin. Nanginginig ang kanyang mga kamay. Bakit alam ng bahay ang kanyang pangalan? Bakit nakasulat doon ang mismong pagkakakilanlan niya? Bigla niyang naalala ang mga kwento ng kanyang lola. Sa bawat anino ng kagubatan, may nakatagong kasunduan. Kapag tinawag ka ng bahay, hindi ka basta-basta pinipili. Ikaw ang susunod na magdadala ng bigat ng kanilang lihim. Habang iniisip niya iyon, narinig niya ang mabibigat na yabag mula sa itaas ng bahay. Unti-unting bumigat ang hangin. Tila bawat hininga niya'y kinakain ng katahimikan. At mula sa hagdan, bumaba ang parehong babae na nakita niya sa bintana. Hindi ito lumalakad, kundi dumudulas pababa, parang hangin na may hugis. Nakatitig lang ito kay Arvin, at ang tinig na narinig niya kanina'y muling bumigkas. "Arvin, matagal kitang hinintay." Pinilit niyang magsalita, pero walang tinig na lumabas sa kanyang bibig. Naglakad siya paatras, halos madapa sa kanyang pagmamadali. Ngunit habang paatras siya, napansin niyang bumabalik siya sa mesa. Paulit-ulit, parang wala siyang malabasan. Nang sumilip siya sa bintana, hindi na niya nakita ang labas. Wala na ang ulan, wala na ang kagubatan, wala na ang daan pauwi. Diliman na lang ang lahat. Kumakabog ang kanyang dibdib. Hindi, hindi ito totoo, bulong niya sa sarili. Ngunit muli, narinig niya ang boses ng babae. Minsan, ang takot ay hindi kathang isip. Minsan, ito ang alaala ng mga nakalimutan. At ikaw, Arvin, dala mo ang susi. Sa mga salitang iyon, biglang bumukas ang sahig sa ilalim ng mesa. Lumabas ang makapal na usok na kulay abo. At sa usok na iyon, may mga kamay na unti-unting lumalabas, humahabol, kumakapit. Mga kamay na nangingitim, mga daliring mahahaba. Pilit na inaabot siya. Napasigaw si Arvin at tinangka niyang tumakbo. Ngunit saan man siya lumingon, naroon ang mga kamay, sumusulpot sa sahig, sa dingding, sa kisam. Hanggang sa isang kamay ang mahigpit na kumapit sa kanyang braso. Malamig, matigas, parang bato na may buhay. Napatigil siya at napatingin sa babae. At sa unang pagkakataon, ngumiti ito, isang ngiti na hindi para sa kanya, kundi parang para sa isang misyon na natupad. Ngayon, magsisimula na. Dinala siya ng mga kamay pababa sa sahig, pababa sa usok. Sa ilalim ay hindi dilim, kundi isang kakaibang mundo. Mga puno na puyo, mga ibong walang pakpak, at mga taong walang mukha na naglalakad sa walang direksyon. Naririnig niya ang bulong ng daan-daang tinig, lahat sabay-sabay. Arvin, Arvin, Arvin. Nawalan siya ng lakas, nanginginig ang kanyang tuhod. Ngunit may isang matandang lalaki na lumapit mula sa anino. Nakasuot ito ng lumang barong, May hawak na baston na gawa sa kahoy ng nara. "Matagal ka naming hinintay," wika nito. "Ikaw ang apo ng nagsarado ng kasunduan. Ngunit ngayon, kailangan mo itong buksan." Nanlaki ang mga mata ni Arvin. Ano-anong kasunduan? Hindi ko alam, hindi ko alam ang sinasabi niyo. Ngumiti ang matanda, puno ng lungkot at bigat. Bago ka pa ipinanganak, may isa nang nag-alay. Ang iyong sariling dugo ang naging kabayaran para manatiling ligtas ang baryo. At ngayong ikaw ang pinili, ikaw ang magpapasya. Ililigtas mo ba ang iyong pamilya, o ililibing mo ang lahat sa dilim? Hindi siya makapaniwala. Parang sumabog ang kanyang utak sa bigat ng narinig. Ngunit bago siya makasagot, muling lumitaw ang babae sa kanyang harap. Ngayon, mas malinaw na ang mukha nito. Ah, halos bumagsak ang kanyang katawan nang mapagtanto niyang kamukha ito ng kanyang ina noong kabataan. Hindi, hindi maaari, bulong niya. Ngunit ang babae lumapit at hinawakan ang kanyang pisngi. "Arvin, anak." Umulo ang malamig na luha mula sa mga matang puno ng dilim. At sa oras na iyon, nawala ang lahat ng ingay sa paligid. Tanging tibok ng puso niya ang narinig. Ramdam niya ang mabigat na tanong na nakabitin sa kanyang dibdib. Kung totoo man ang lahat ng ito, kailangan niyang pumili. Ngunit paano kung mali siya? Paano kung ang kasunduan ay isang bitag lamang? Paano kung ang pagtanggi niya ay maging kapalit ng buhay ng kanyang ina? Muling nagliwanag ang usok sa kanyang paanan. Ang mga walang mukhang nilalang ay unti-unting lumalapit. Hawak-hawak ang kanilang mga kamay na parang umaasa. Habang ang matanday muling nagsalita. Walang ibang makakagawa nito kundi ikaw. Walang ibang susi kundi ang dugo ng sarili mong lahi. Nanginginig si Arvin, hindi alam kung saan tatakbo, hindi alam kung sino ang paniniwalaan. Ang babae na parang ina niya, o ang matanda na nagsasabing siya ang tagapagmana ng kasunduan. At sa gitna ng kaguluhan, isang bagay ang tumusok sa kanyang isipan, na baka ang lahat ng ito'y hindi lamang sumpa. Baka isa itong sikretong matagal nang tinatago ng kanilang pamilya. Kung pipili ako ngayon, mahina niyang bulong, halos hindi marinig ng iba. Anong kapalit? Sino ang mawawala? Ngumiti ang babae, ngunit ang mga labi nito'y nanginginig. Kung pipili ka ng kaligtasan, kailangan mong isakripisyo ang isang mahal mo. Kung pipili ka ng pagtanggi, lahat ay mawawala. Humigit ang kanyang dibdib. Ang ulan sa labas, o kung iyon man ay totoong ulan, ay muling narinig, parang kumakatok sa bubong ng lumang bahay. Ah, habang nakabitin ang lahat sa kanyang desisyon, unti-unting bumukas ang pinto sa likod niya. Sa pintong iyon, may liwanag na tila kumakatawan sa kanyang tahanan, sa kanyang baryo, sa kanyang ina. At mula sa pintong iyon, narinig niya ang boses ng kanyang inang naghihintay. "Anak, bilisan mo, kailangan kita." Nanginginig ang kanyang mga kamay. Nais niyang tumakbo patungo sa pinto. Ngunit bawat hakbang ay may tanikala ng takot at bigat ng responsibilidad. At sa harap niya, ang mga mata ng babae, mapupuno ng dilim ngunit may bakas ng pagmamahal. Hindi niya alam kung saan susunod ang kanyang mga paa.
Dahan-dahang lumapit si Arvin sa pintong may liwanag. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Ngunit ang bawat pintig ng puso niya ay nagtutulak sa kanya na abutin ito. Naririnig niya ang boses ng kanyang ina na mas lumalakas, mas nagiging malinaw, parang isang tawag na hindi niya kayang balewalain. Ngunit sa bawat hakbang, naroon pa rin ang babae. Nakatitig, tila nagmamakaawa. "Anak, huwag mong kalimutan ang kasunduan. Kung aalis ka, hindi lang ikaw ang mawawala. Ang lahat ng ito'y babagsak sa dilim." Natigilan siya. Ang bigat ng bawat salita ay parang mga batong nakasabit sa kanyang dibdib. Paano siya pipili? Kaligtasan ng kanyang ina o kaligtasan ng lahat? Lumapit ang matandang lalaki. Ang baston nito'y malakas na kumalabog sa sahig. Minsan, ang tunay na kaligtasan ay hindi nakukuha sa pagtakas. Minsan, kailangan mong manatili at akuin ang bigat. Parang pinipilas ang kanyang kaluluwa sa dalawang direksyon. Sa isang banda, ang init ng tahanan at ang ina niyang naghihintay. Sa kabila, ang mga walang mukhang nilalang, ang babae, at ang kasunduang hindi niya lubos na naunawaan. Pumikit siya, huminga ng malalim, at sa kanyang pagdilat, isa lamang ang malinaw, na anuman ang pipiliin niya, may mawawala. Nilingon niya ang babae. Sa unang pagkakataon, hindi niya nakita ang dilim sa mga mata nito. Nakakita siya ng bakas ng luha, ng isang pagmamakaawa na hindi para sa sarili, kundi para sa lahat ng nawala at maaring mawala pa. "Kung ako ang susi," bulong ni Arvin, halos hindi marinig. "Kung ako ang magtatapos ng lahat ng ito." Lumapit siya sa mesa kung saan nakasulat ang kanyang pangalan. Kinuha niya ang matulis na piraso ng kahoy na nasa ibabaw nito. Tila matagal nang nakahanda para sa kanya. At sa sandaling hawakan niya ito, kumislap ang paligid, parang muling bumalik ang hangin ng buhay. Ngunit bago pa niya maituloy ang kanyang gagawin, biglang bumukas ng malakas ang pinto ng liwanag. Dumagundong ang boses ng kanyang ina. "Anak, huwag kang aalis diyan. Umuwi ka na. Huwag mong sayangin ang buhay mo." Nag-alinlangan siya. Ang kanyang mga matay tumitig sa liwanag, sabik na sabik na sumugod. Ngunit sa kanyang likod, ang mga tinig ng daan-daang anino'y nagsabay-sabay. "Huwag mo kaming iwan. Huwag mo kaming kalimutan." Muling kumabog ang kanyang dibdib, mas mabilis, mas masakit. Naroon siya, nakabitin sa pagitan ng dalawang mundo. At sa sandaling iyon, isang malakas na kidlat ang kumislat sa langit. Sabay na niyugyog ang buong lumang bahay. Ang sahig ay nagbita, ang kisame ay bumagsak, at ang mga kamay mula sa dilim ay muling umabos sa kanya, mas mahigpit, mas desperado. Si Arvin ay napaluhod, hawak pa rin ang matulis na kahoy. At sa huling saglit bago bumagsak ang lahat, ang boses ng babae bumulong muli. "Anak, piliin mo. Ngayon na." At ang lahat ay nabalot ng liwanag at dilim na sabay na sumabog sa kanyang paligid. Sa gitna ng pagsabog ng liwanag at dilim, napapikit si Arvin. Hawak-hawak pa rin ang matulis na kahoy. Naramdaman niya ang bigat ng lahat ng tinig, lahat ng anino, lahat ng alaala. At sa huling sandali, pinikit niya ang kanyang mga mata at pinili, hindi ang pagtakas, kundi ang pagharap. Itinarak niya ang kahoy sa mesa kung saan nakasulat ang kanyang pangalan. At sa isang iglap, umalingawngaw ang malakas na ugong, kasabay ng pag-uga ng buong bahay. Ang mga kamay mula sa dilim ay biglang naglaho, parang usok na tinangay ng hangin. Ang mga walang mukhang nilalang ay nagliyab at naging abo, sumasama sa hangin na unti-unting lumilinaw. Ang babae nakatayo sa harap niya, nakangiti, ngunit ngayon ay puno ng liwanag ang mga mata. "Salamat, anak. Ngayon malaya na kami." Unti-unting naglaho ang kanyang anyo, kasabay ng matandang lalaki at lahat ng nilalang sa ilalim ng sumpa. Ang lumang bahay ay nagsimulang gumuho, ngunit sa pagbagsak nito, hindi na ito mukhang bahay ng dilim, kundi parang abo ng isang bagay na natapos na. Nang dumilat si Arvin, nasa gilid na siya ng daan. Hawak pa rin ang supot ng gamot para sa kanyang ina. Umuulan pa rin, ngunit ngayon ay parang banayad na, hindi na nakakatakot. Sa di kalayuan, kita niya ang kanilang bahay. May liwanag mula sa lamparang nakasabit sa bintana. Naririnig niya ang tinig ng kanyang ina na kumatawag sa kanya. Puno ng pag-alala ngunit puno rin ng pag-asa. Humakbang siya pauwi, mabigat man ang dibdib, alam niyang natapos na ang sumpa. Ngunit alam din niyang ang kwento ng lihim ng dilim ay mananatili, hindi bilang takot, kundi bilang paalala, na minsan, para sa tunay na kaligtasan, kailangan mong harapin ang dilim. At minsan, ang tapang ng isang tao ay nagiging ilaw para sa lahat.